Sa mga araw na to mga kananays ay parade ng nutrition month ng aming mga anak dito sa school.
Bago ang lahat mga kananays, ito muna ang kaganapan namin dito sa bahay.
Bale, hindi nga po pala kami nakaprepare dyan dahil nga po gabi na pong nag-message yung teacher nila sa G C.
Na nutrition
Nutrition nga daw po nila bukas. Kaya kinaumagahan mga kananays, maaga po akong nagising. At aayusin ko na nga po pala itong dadalhin nilang mga gulay.
sing at
Buti na lang may stock kaming gulay sa ref namin at kakapalengke ko nga lang po.
po
Itong basket nga po pala na pinaglagyan ko ng mga gulay mga kananays ay paglagyan po yan ng mga manicure, mga make-up ko. Bago ko naman po inilagay mga gulay dyan mga kananays ay hinugasan ko naman pong mabuti ang mga basket.
hindi
Hindi pa nga ako nakontento sa nilagay ko sa mga basket nila mga kananays ay pumunta naman po dito ako sa tapat namin at kumuha ako ng mga saluyot. Pero bago naman po ako kumuha ng saluyot mga kananays ay nagpaalam naman po ako sa may-ari.
pero na
Nakakahiya po kasi mga kananays yung kumukuha ka ng gulay na hindi naman sa'yo tapos hindi mo pa pinapaalam, di ba? Kaya bago po ako kumuha ng saluyot dyan mga kananays ay nagpaalam po talaga kami.
kaya
Nung nakakuha na nga po pala kami ng saluyot mga kananays ay nilagay ko na nga po sa mga basket nila.
ni da
Dahil nga po dalawa ang aking estudyante mga kananays ay hahatiin ko nga po itong saluyot at dalawang basket ko nga rin po itong ilalagay.
o ayan, perfect
Perfect na perfect na ang kanilang dadalhin. At hindi pa nga ako nakontento dyan mga kananays, nilagyan ko pa ng hawakan. Ito na din ang aking mga anak mga kananays ay nakabihis na sila at naantay na lamang po nila ako. At sa mga oras na rin po ito mga kananays ay ang lakas ng ulan.
ko
Habang pinapahinto po namin ang ulan mga kananays, sabi ko picture, so ayun video at nauto ko na naman sila.
habang
<laughs> Charot, ang mama nyo talaga ay mapagbiro.
at
At nung medyo huminto naman po ang ulan mga kananays ay hinatid ko na po ang mga anak ko dito sa kanilang paaralan. Tignan nyo naman ang mga anak ko ay tuwang-tuwa talaga, lalo na yung bunso ko na nakahawak ng gulay.
tignan
Itong panganay ko naman mga kananays ay papasok na siya sa kanyang classroom dahil nga po baka maabutan pa siya ng malakas ng ulan.
tung
At ito naman yung classmate ng aking anak mga kananays, ang sabi ko picture pero hindi nila alam na binibidyo ko na naman sila. O diba, ang tita nyo talaga ay mapagbiro talaga, ano?
ang
<laughs> Cute ng mga batang tot, ang kukulit talaga.
hab
Habang inaantay nga po namin yung oras ng parade nila mga kananay, ay nagwalis-walis muna ako sa loob ng kanilang classroom.
ay
Sa mga oras na yan mga kananays, nandyan na po pala yung teacher nila.
sa tula
Tulad nga ng sabi ko sa inyo mga kananays, kung sinumpong tayo sa kasipagan ay maglilinis talaga ako at magwawalis.
kahit
Kahit pa umuulan yan, kahit basa pa ang simento ay patuloy pa rin akong nagwawalis.
dahil ko
Dahil nga masipag ako. At ito naman si ma'am, kahit umuulan sa labas ay patuloy pa rin siyang nagwawalis din sa kanilang tapat. Habang ini-edit ko nga tong video mga kananays ay nagulat ako, itong bata na to ay nagpapakyut pa talaga.
hapat ga
Tulad nga ng sabi ko sa inyo mga kananays, habang inaantay namin yung oras ng kanilang parada ay pakinggan po muna natin ang ating mga anak na kumakanta kasama ang kanilang teacher.
ay ka.
Eto na nga mga kananays, nagsilabasan na ang mga estudyante dahil nga po oras na ng kanilang parade.
At
Sumakto naman po talaga na tapos na silang kumanta. At itong anak ko talaga ay tuwang-tuwa.
sa
Sabi ko nga sa kanya dyan, wag siyang tatakbo or ano kasi nga po madulas at umaambon-ambon pa dyan.
may mga bata talagang matitigas ang ulo at kahit alam nilang madulas ang semento or daan ay takbo pa rin sila ng takbo.
Ako yung natatakot para sa kanila dahil nga pag madulas po yung semento at nadulas po sila ay hindi ko na lang po alam kung ano pong mangyayari. Nakita ko nga po pala itong batang na to mga kananays, kinakain na niya ang kanyang gulay.
Yari.
Sabi ko nga sa kanya, bakit mo kinakain yung gulay mo at hindi pa yan luto?
Sabi kaya
Kaya ayun, nagtawanan na lang sila ng kanyang kasama. Ang kukulit at pasaway ang mga bata na estudyante na to.
ang
Itong anak ko naman ay nakita kong kumakain siya ng candy kahit ang aga-aga pa lang. Kaya pinagsabihan ko siya ang aga-aga kumakain siya ng candy. Ito naman na mabait na teacher nila ay nakita niya ako. Ang sabi niya ay para daw akong nasa fourteen years old. Nagtawanan talaga kami ni ma'am, di ba? Biniro pa niya ako, parang fourteen years old pa daw ako. <laughs> Sana all fourteen years old pag tinignan. Oh, ayan, di ba? Baby face. Baby face po talaga mga kananays ang mga batang nineties.
baby
Pero ang mga likod ay masakit na. Parang nasa sixty years old na. <laughs> At ito na nga mga kananays, nagpaparade na ang aming mga anak. So dito na lamang po sila sa loob ng school or campus nilang magparada.
da
Dahil nga po sa mga oras na yan may ambon-ambon pa. So hindi sila pwedeng lumabas ng kanilang campus or school para mag... Kaya naisipan na lang po ng kanilang teacher na dito na lamang sila sa loob ng school.
parade.
Ito na nga ang mga anak natin mga kananays. Merong naglalakad, may nagsitakbuhan, hindi na nila alam ang kanilang line.
Ito naman
Po yung mga P W D natin dito sa barangay natin. Naggagandahan at nagsisiksihan. So ayan, kumakaway-kaway pa talaga sila, no?
lalo na tong si ate, kilalang kilala na talaga ako pag na nakikita niya ako. Hello mga kananay. So yun, di ba? Ang sarap sa pakiramdam yung nakikilala ka na ng paunti-unti ng mga tao.
Nung natapos nga po silang magparade mga kananays, nakita ko nga po palang itong lemongrass. Kaya humingi po ako sa teacher at nagpaalam naman po ako. So ito, pupuntahan ko na nga lang at alisin ko muna ang kanyang damo. Dahil nga hihingi po pala ako ng lemongrass mga kananays, kaya nagpaalam ako sa may-ari.
Damo.
At ito na nga mga kananays, inaalis ko muna ang mga damo. Dahil nga po makakapal na ang kanyang damo, kaya inalis ko na ito bago po ako kumuha ng lemongrass. Sa mga araw na to mga kananays, hindi pa ako kumain pero bakit ang sipag-sipag? Nung nalinisan ko na nga po lahat mga kananays ay kumuha na rin po ako ng lemongrass.
Ko.
Bale, maghahati nga po pala kami dyan ni ma'am, pero ang sabi niya ang kunti daw, so sa akin na lang daw at ikukuhanan ko na nga daw po siya ng bago.
Bas.
Kaya ito, bumalik na naman ako sa puno ng lemongrass para kumuha ulit para kay ma'am.
Kaya at
Bago na naman po matapos ang aking video mga kananay, don't forget to subscribe my YouTube channel and like and share.
don't share.
Maraming salamat at sa walang sawang panonood sa aking video mga kananays. God bless everyone!